Oh, mga kaisan, nag-i-spray po tayo ng sadamo. At halos sa ano po, yung ating mga bakanting palayan. Are, uumpisahan ko na po uling ano, tubiganin po. Gawa ng ang namumugad naman po ay ahas. Ay ngayon, balik ka tubigan na po uli. Tapos ay aring kabaak na ari, gulayan pa rin po. Gawa ng ano po, yung halos ay namamahay naman po ay mga ahas. Kaya nakakatakot po. Halos sa baka po mamaya ay kami po ay madali. Lahat po ng nakakatakot din po ay. Yan. Delikado po. Sobrang Laguna oh. Delikado naman mga kainsan. Yan oh. Mga pinagbabahayan na po yan. Gagawa din tayo ng kubo din mga kainsan. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan. Good news, yung ating papaya nagsisimula na pong mahinog. Atik na. Oh. Yan. Atin pong ay kailangan pala yung malaking sako. Mga kainsan, babalutan ko sana ng sako, kailangan pala yung malaki. Ay, nahihinog na oh. Yeah. Nagsisimula na po. Yeah. Nagsisimula na sila. Laki na rin. Kainaman po.
Nagsisimula ng mahinog. Malaki na po ito. Yan. Sili po. Ang bilis lumaki, mga kainsan. Yan. Ursahan ha. Ah. Gara. Ang bilis po lumaki ay. 1,000 puno po ito. Kita po muna ay ano, magbabalot po ng papaya. Tapos ay maglilinis po tayo ng ano, ng kubo. At yan ang pagkakasukal-sukal na po. At tayo po ay nagpapaumpisa na uli po tayong ano, magtubigan. Doon sa kabila po. Atin munang babalik. Kailangan pala pambaak. Naando naman ang itak ko po sa taas. Ay bukas ko pala ito mababalutan ng sako. Kailangan po pala yung malaki-laking sako. Babalikan ko po rin bukas. Kailangan pala makakabili po ako ng pambalot talaga. Malaking sako. Ah, maglilinis lang po tayo sa doon sa taas. Atin po munang babawas-bawasan. Talagang <laughs> kadaming gawa hindi na mawalis. Baka biglang may dumating na bisita eh, sabihin na may aba. Atin po babawas-bawasan. Eh.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan. Hanggang ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan.
Mangarap tayo na walang hanggan, magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Ah, mga kainsan, luminis-linis naman po ng kaunti. Nyo na lang ang apoy pag mausok.
Ay, bay, tuloy na yan. Uy, mamamatay na lang yan.
Akin lang ang inano sinugbahan ng pasubala. Luminis-linis ng kaunti, ano?
Oo.
Yeah.
Ay,